Isang kasinungalingan at delikado umano sa kalagayan ng bansa ngayon ang mga inihayag ni Senator Imee Marcos sa rally ng Iglesia ni Cristo kagabi. Dito diretsahang sinabi ng senadora na gumagamit ng droga ang mismong kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos, pati na ang mag-ina nito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila.
Noon pa raw alam ni Senadora Imee Marcos ang umano'y paggamit ng droga ng nakababatang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Inakala niya raw na magbabago ang bisyong ito nang pakasalan ng kapatid si First Lady Liza Araneta Marcos.
Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa.
Idinawit din ni Senadora Imee ang pamangking si Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos.
Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng, mang, ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Ayon pa sa senadora, lantara na raw ang nangyayaring inuman at paggamit ng droga sa mismong Malacañang, kaya't ang laki ng pinagbago ng Pangulo.
Hanggang dumating ng twenty twenty-four at twenty twenty-five, yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit niya ng droga. Kinangkang na nila ang kaban ng bayan.
Binanggit din ni Imee na tatlong taon na raw silang hindi nagkakausap magkapatid. Noong twenty twenty-two presidential elections, nakaban na raw siya sa headquarters ng Marcos Camp. Sa huli, may mensahe pa ang senadora sa kapatid.
Bongbong, nag-aalala sa'yo si Manang. Tuwing nakikita kita sa T V, gusto kitang puntahan. Pero hindi pa huli ang lahat. Tama na, ading ko. Magpahinga na tayo. Umuwi na tayo. Magpagamot, magpagaling.
Itinanggi naman ni Congressman Sandro ang mga akusasyon na tinawag niyang dangerously irresponsible. Wala raw itong basehan at walang katotohanan at hindi umano ito asal ng isang tunay na kapatid. Sabi rin ni Palace Press Officer Claire Castro, desperate move ng senadora ang paratang sa Pangulo.
Anong klaseng kapatid si Senator Imee? Anong klaseng Pilipino si Senator Imee?
Giit pa ni Castro, hindi pa man Pangulo si P B B M ay nagpa-drug test na siya dahil sa mga akusasyon at negatibo ang lumabas na resulta. Muli namang inihirit ni Davao Congressman Paolo Duterte ang mandatory hair follicle drug testing sa lahat ng government officials. Anya, kung walang dapat katakutan, dapat walang tumatanggi. Dapat daw ay walang exempted at walang special treatment sa drug testing. Dapat daw nakasisigurong ang namumuno sa bayan ay hindi bangag. Nangyari ang akusasyon ni Senadora Imee sa gitna ng anti-corruption rally ng Iglesia ni Cristo. Kabilang sa mga nakita rin dumalo ay sina dating Comelec Commissioner Rowena Guanzon, Chavit Singson at dating Presidential Spokesperson Salvador Panelo.
Greediness is the downfall of every leader.
Kagaya ng People Power one at People Power two, ang taong bayan ay galit na. Kaya itong mga lumalabas sa kalye, hindi mo na maiiwasan yan. Parami ng parami eh.
Hanggang kagabi na lang din ang rally ng United People's Initiative sa EDSA People Power Monument. Sa gitna ng alegasyon laban sa Pangulo, may mensahe ang convener ng grupo na si dating Congressman Mike Defensor.
Or sa military, may ganyan din. May panawagan tayo na tingnan naman nila. Ang ating uh, Commander-in-Chief ay uh, sinasabi nga may problema sa droga. Kung ito ang sitwasyon at sinabi ito ni Senator Imee, paano na? Yan ba ang susundin natin na Pangulo?
Apela niya pa, magsalita na at magsabi ng totoo ang mga opisyal na kakaresign lang sa gabinete. Mga kapatid, Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Kaugnay pa rin ng mga akusasyon kay Pangulong Bongbong Marcos ng kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos at iba pang issue, makakasama natin Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Magandang tanghali po sa inyo, Usec. Salamat po sa oras.
Yes, good afternoon sa iyo, Cheryl, at sa nan- nanonood sa inyong programa.
Usec, matapang ang naging tugon ninyo sa mga pahayag ni Senator Imee Marcos kagabi. Utos ba ito ng Pangulo o galing lamang po sa inyo ang desperate move statement, para lamang po klaro?
Ipinakita din natin ang damdamin ng Pangulo sa ginawang uh, uh, kasinungalingan ni Senator Imee sa harap ng libo-libong Pilipino.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nakausap niyo na po ba o nakaharap niyo na sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos tungkol po dito?
Nung tinawagan natin siya, nag- nagbigay tayo ng message, uh, tinawagan niya tayo at sinabi nga na hindi niya inasahan na dadating ang ganitong kasinungalingan ng kanyang kapatid.
Mm-hmm. Ano po yung mga exact words? Pwede niyo po bang i-share sa amin nung, nung inyong pag-uusap ni mismong si Pangulong Bongbong Marcos po ba ang inyong nakausap kagabi?
Tinawagan niya tayo at uh, yun lang ang aking masasabi. Kung ano pa yung pinag-usapan namin, uh, hindi ko na pwede ma-reveal sa inyo.
Pero aasahan po ba ng publiko na personal nila itong sasagutin?
Ng Pangulo?
Opo.
Tingin ko nakapagpahayag na tayo kung ano yung saloobin ng Pangulo.
Mm-hmm.
So, enough na to. Hindi ito dapat palakihin. Kasi alam naman natin kasinungalingan ang sinabi ni Senator Imee Marcos.
Mm-hmm. Ano po ang magiging opisyal na hakbang ng uh, palasyo dito nga sa mga paratang na inihain ni Senator Imee? Magkakaroon ho ba ng uh, formal na demand para sa ebidensya o legal na aksyon?
Hindi kailangan humingi ng formal na ebidensya. Siya nagpasabi niya, hindi siya magbigay ng kung anumang ebidensya ang gusto niya.
Mm-hmm.
Pero sa atin na uh, kinatatayuan, muli, lahat ng iyan ay walang basihan, kung hindi pamumulitika lamang, isang propaganda para sirain ang Pangulo at ang, uh, ang First Family.
Mm-hmm. Binanggit niyo po na mayroon na ngang drug test, ano? Pinakita niyo ang Pangulo noong twenty twenty-one na lumabas na negatibo. Handa rin ho bang kumasa ang Pangulo dito naman sa panawagan ni Davao City Congressman Pulong Duterte na sumailalim daw ho sa hair follicle drug test para matapos na ang isyong ito?
Hindi matatapos ang isyong ibinabato nila sa Pangulo. Dahil ang gusto lang naman nila ay umalis ang Pangulo sa pwesto. Kahit anong gawin ng Pangulo, sisirain at sisirain nila. Kahit gawin ito ng Pangulo sa kanila, hindi sila makukontento dahil ang agenda nila, sirain ang sirain ang Pangulo at ang administrasyon na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kung ano man ang panawagan nila, hindi ba dapat pinanawagan nila yan? Una pa lang sa kanilang ama na, na nagsabi at nag-admit na nagmamarihuana habang siya ay Pangulo, ang dating Pangulong Duterte.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gawain ito ng kanilang ama, kaya wag, ina, wag nilang ipahid kay Pangulong Marcos Junior
May mga pahayag po kayo, Usec, ano, na posibleng may kinalaman ang mga bagong aligasyon sa isinasagawang investigasyon sa flood control projects. May impormasyon ho ba kayo dito sa sinabi naman ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Larry Gadon na may bagman daw ho si Senator Imee sa Ilocos Region?
Sa akin, wala po. Wala po tayong alam kung ano po yung uh, nabanggit ni Attorney Larry Gadon, Secretary Larry Gadon. So, mas maganda po siguro kung sa, siya, sa kanya na po manggagaling yung kanya mga sinabi, kung ano man po yung ebidensya niya. Sa kanya na po uh, hingin ng mga ng tao bayan.
Mm-hmm. May lumabas na mga litrato po ano, at dokumento mula kay Zaldy Co na sinasabing pruweba ng kickback. Paano po tinatanggap ng palasyo yung mga material na ito at ano ang gagawin ng pamahalaan kung hindi siya babalik sa bansa para tumistigo?
Ano po bang pruweba binigay niya? Yung maleta? Maleta na may tag price?
Mm.
Parang nakakatawa po yan.
Mm.
So, ang Pangulo po ay hindi po nababahala sa mga isiniwalat nitong si Zaldy Co dahil walang, walang kakwenta-kwenta. At uh, hindi po maaaring mangyari yung ganon na sitwasyon.
Mm.
So kung gusto niya po talagang patunayan ito, mas maganda bumalik siya sa Pilipinas. At ang sabi naman po niya ng Office of the Ombudsman, kung anong protection ang kailangan niya, pati po ang gobyerno, bibigyan po siya ng proteksyon.
Mm.
Dahil sa ating pagkakaalam, wala naman din po siyang ebidensya kung anong death threats yung sinasabi niya. Siya muli ang magpatunay niyan.
Mm.
Hindi po pwedeng puro salita lang.
Puntahan ko naman, Usec, itong uh, pagre-resign ng dalawang cabinet members. Kahapon nga po ay tinanggap ng Pangulo ang pagbibitiw ni na Budget Secretary Amenah Pangandaman at Executive Secretary Lucas Bersamin matapos idawit ni Zaldy Co nga sa anomalya. May mga nagulat, lalo't sinabi ng Pangulo noong weekend na hindi niya i-dignify ang pahayag ni Zaldy Co. Pero bakit tinanggap niya ang resignation po ng mga opisyal?
Dahil yun po mismo ang ginusto ni Secretary Mina at saka po ni E S Lucas Bersamin.
Mm-hmm.
Mas gusto po nila na kung magkakaroon man ng investigasyon ay maging malaya ang pag-iimbestiga. Sila po ang nagpahayag ng kanilang uh, pagnanais na mag-resign. Kaya po pinayagan din po sila ng Pangulo.
Matapos po, Usec, ano, ng maraming balita kahapon, ito pong uh, pagbibitiw o reshuffle o shake-up sa, sa gabinete ni Pangulo, yung mga si, nangyari po dito sa rally sa um, uh, I N C, particular yung mga sinabi po ng uh, kapatid ni P B B M na si Senator Imee Marcos. Mayroon ng mga nagsasabi na tinapos kaagad ng I N C. Ito po yung usap-usapan sa social media dahil ito na nga na may mga balita pa nga lumabas na after kahapon ng twelve midnight may bago ng presidente, pero hindi naman po nangyari ano. Pero ano ho ang mensahe ng palasyo sa publiko na hindi na alam kung ano at sino pa ang paniniwalaan?
Madali naman po maniwa, madali naman pong i, i, ano yan, um, i-assess kung sino ba dapat ang paniwalaan. Unang-una, yung nagpapahayag na magbitaw ang Pangulo sa pamumuno. Sino-sino ba sila? Sino-sino po ba yung may interes na mawala ang Pangulo sa pwesto at Palitan ng ibang liderato. Sino po ba yung papalit? At sino po ba ang makikinabang kapag ang Pangulo ay nawala? Siguro, karamihan dito, yung gustong umupo agad, hindi na makapaghintay sa twenty twenty-eight. Pangalawa, yung mga taong tatamaan ng pag-iimbestiga patungkol dito sa mga anomalyang flood control projects at infrastructure. Tandaan po natin, uulit-ulitin natin, ang Pangulong Marcos Junior po ang siyang nagpaumpisa ng pag-iimbestiga sa mga maanomalyang flood control projects na hindi po nagawa ng ganito kalalim nung nakaraang administrasyon. Since twenty twenty, marami ng ghost projects sa panahon ni dating Pangulong Duterte, pero may nangyaring ganito bang pagpapanagot? Wala tayong nakita. So kapag ka po maraming tinamaan dito, malalaking um, tao na nasa pwesto, malamang ang gugustuhin nila ay mawala ang Pangulo sa pwesto para matigil ang pag-iimbestiga na ito. Gusto nilang mawala yung nagpapalinis sa bayan. At kapag ka nawala ang Pangulo, ipapalit nila sino? Ang anak ng isang magnanakaw. Bakit natin sinabi magnanakaw? I-quote ko. Sasabihin ko kung ano yung admission ni dating Pangulong Duterte. Sinabi niya na I am corrupt. Inamin niya yan. Marami na daw siya nanakaw, pero naubos na. So, sinong papalit? Ang vice presidente na anak ng isang umaming corrupt. Yun ba ang gusto nilang mamuno? So, akala ba natin gusto nila ng transparency, accountability? Akala ba natin gusto nila mawala ang korupsyon? Bakit ipapalit nila ang anak ng isang korrupt?
Usec, sa gitna po ng kontrobersya, paano nyo masisiguro na hindi naapektuhan ang integridad ng administrasyon?
Maliwanag po, kahit mga taong bayan, makikita niyo naman po, uh, maliban, li, mala, maliban lamang siguro kung ito yung mga troll na bayaran.
Mm.
Ang mga tao, alam nila ano ang katotohanan ngayon. Alam nila na ang Pangulo ang nagtatrabaho. Alam nila ang Pangulo ang nagpapaimbestiga. So lahat ng paninirang ito ay propaganda para mawindang ang gobyerno, para pababain at pabagsakin ang ekonomiya ng bansa. At iyan ang gusto nila mangyari para maipahid nila sa ating Pangulo. So sa mga kapwa natin Pilipino, sa mga naniniwala sa integridad, huwag niyo pong bibitawan ang ating Pangulo, ang administrasyon. Kapit lamang po tayo at magtulong-tulong po tayo para masugpo ang korupsyon.
Mm. Mayroon pa po bang aasahan, Usec? Ihabol ko lamang na posibleng um, mapalitan pa o mag-resign sa, sa gabinete. Ano ho ba ang mensahe after the, yung resignation po ng dalawang cabinet members? Ano po ang uh, mensahe ng Pangulo sa kanyang gabinete?
Sa ngayon, wala pa po tayong any update kung meron pa pong magre-resign or pagre-resignin. Wala po. At uh, kahit po naman nag-resign si Secretary Mina at saka si E S uh, Lucas Bersamin, nandun pa rin naman po ang tiwala ng Pangulo sa kanila. So ngayon po ang Pangulo, tuloy-tuloy po ang pagtatrabaho. So hindi po siya mapipigil, hindi po siya maaantig ng anumang mga paninira sa kanya. Tuloy-tuloy po ang pagtatrabaho ng, ng Pangulo para sa bayan at para sa mga kababayan natin.
Mhm. Ihabol ko na rin po at ah, baka po kayo may maibigay na reaksyon ano po ukol sa sinabi ni ah, ng ah, political strategist na si Malou Tiquia ah, kaninang umaga na sinasabi daw po ay may options being studied. Uh, there are calls daw po for resignation and there are calls to look into psychological incapacity of the president based on the definition in the Constitution. Ito po yung ang naging basihan ay yung ang mga sinabi ni ah, Senator Imee Marcos. Uh, Your reaction to that?
Sa isang propagandistang katulad niya, sana ginawa na niya yan nung umamin ang dating Pangulong Duterte na nagmamarihuana siya at nagfe-fentanyl habang siya ay Pangulo. At habang siya ay uma at, at, at siya ay umamin din na magnanakaw or corrupt, sana noon niya pa yan pinagawa sa dating Pangulong Duterte. So anong kredibilidad ng isang Malou Tiquia?
Marami pong salamat sa inyong oras, Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.